Luto ang tinderang vlogger. Luto tayo ng chicken. Yan. Malalaman kung ano yung resulta ng luto. Katong. Katsambahan ng sarap. Yan. Siya. Lagyan natin ng bell pepper. Nilagyan sa bell pepper. Ajinomoto. Haluin mo. And then, toyo. Asin. Oh. Ha? Ha? Saan punta? Saan punta?
Plaza lang.
Ha?
Plaza.
Plaza. Ah, di ba kabilin-bilin lang ko sa'yo? Pupunta ka lang doon kung si Tito kasama, kung si Papa kasama. Pero kung mapinsan mo kasama, huwag kang sumama. Gusto mo umiyak si Mama? Pag may nangyari sa'yo? Matigas ang ulo na. Pagkasama ka si Papa mo.
Punta ka na Plaza, Papa.
Mamaya hapon pa si Papa pupunta.
Takpan natin. Uling bigado. Para mabilis. Tapos habang nagluluto, hugas muna tayo ng plato. Let's go! So, titingnan natin ang niluluto. Oh. Lagyan natin ng ketchup. Ayan.
Yan. Tikman natin ko tayo ng kutsara. Mm. Yummy.
Punta kami doon sa
Ay! Hoy, kakain pa, anak. Di pa tayo nagkain tanghalian. O, nagluto si mama, oh. Ayaw mo ba niluluto ni mama?
Ano ulam natin?
Chicken.
Chicken? Chicken?
Ah, bakit? May peking chicken, chicken ba? Tingnan mo dito eh. Alangan na ilapit ko pa yung niluluto ko sa'yo.
Mapabuksan.
Ginagawa si mama.
Paninumin ko to.
Mamaya na lumayas pagka kakain na tayo.
Pagtapos ng magkain, doon pumunta kami doon sa isa.
Yes. Sinong kasama mo?
Kompleto lang kami tatlo. Si ano, tsaka si Jim, tsaka si ako.
Sinong kasama? Ay? Ay, ay, no, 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 no. Akala ko kasama mo si papa mo. Anak, huwag matigas ang ulo pag sinasabihan ka ni mama. Kasi para din sa'yo naman yun yung sinasabi ko eh. Baka mapahamak ka pa pagka wala kang kasama doon.
Nagpama ko.
Hindi, hindi ka mababantayan nila Kuya G M kasi nagbabayad din sila. O, eh paano kung pagtawid mo masagasaan ka?
Magasunod, magasunod na rin ako sa kanila.
Mamaya samahan kita pagkatapos natin kain na. Si Papa magbantay dito na.
Opo.
Babantayan kita yun.
Nagpaalam ako sa kanila. Ikaw lang.
Hmm, luto. Patuyo ng patuyo siya. Hmm, naamoy niyo na ba? Yummy.
Pagtapos natin magkain, pagtapos natin mag mag-uwan, mag-ulan ma, magasama rin sa sama rin ako.
Up. Opo. O, aski mo, mainit.
Gutom na ako.
Hindi lang.
Ha?
Hindi lang.
Malagyanin ko to.
Ay, ang alin.
Ah.
Hmm, ito na yung kanin. Lagay ko sa dressing. Hmm. Yum, yum, yum. Pag sa ganitong luto, ako ang tagaluto ng ulam na ganito. Kasi hindi nila alam ang recipe. So, ngayon i-upload ko siya, mapapanood nila kung anong ginawa ko. Pag napanood din nila, o di sila na magluluto. Dahil dyan, hmm, namimimot ako ng mga piraso. Ano saan?
Magutom na ako.
Mm-mm, kuntingin na lang.
Kunting gabot. Makunting sabot.
Ha?
Kunting sabot. Matawag yung kunting sabot. <laughs> Magutom na ako. Magapayat ako.
Kasi nga, hindi ka naghugas ng plato. Sana hinugasan mo na kanina pa. Kasi nagpapaypay ka.
Yeah.
Ito
Mamaya ka lang
Eh. Ito. Away. Boga. Wow, salamat. Ah.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Yes. I love you. I love you. I love you.
Tayo, lunch time.
Love you.
O, dala ka ng plato. O, lunch.
Plato, plato to. Plato to. Diyan tayo. Diyan tayo. Pinya, salamat. Kuha ko.
Okay lang.
Mausod na usod man to. Ah, usod na usod man.
Wait lang. Dahil dyan, kakain na kami. Nagugutom na ang aking baby.
Aking bibi.
Your order, yummy, yummy, yummy. Hmm.
Mga plato ko. Ito o plato ko. Pingi.
Okay lang.
Pingi. Pingi.
Ano kumakain?
Ha?
Bundok.
Pingi.
Hmm. Ang puti ng kaldero mo yun.
Ay, ito pala yung kutsara ko, oh.
Ah, pato mo.
Ah.
Pato.
Akin.
Pato nga. Hmm, kuha ka na lang dito. Tawagin mo si Papa.
Halo, halo. Halo, tsaka init.
Ihipa mo, tawagin mo pa si Papa mo.
Ah!
Okay. Kaya tayo, Nay. Mal! Saan nakain? Ulan. Nakain na ako. Ilipat na lang dyan? Ha? Ha? Wala ko dyan. Sti.
Doon ako sa loob. Ay, doon ako sa ulan. Ay, doon ako sa... Sa... Doon ako sa upuan na yun. Kuha ako. Magdakpain.
Ano kutsara mo?
Wag idakmain, ma.